Guys, uh, dito tayo sa probinsya ng Pangasinan. Wow, ang ganda. Ang daming bakasyonista dito eh. Yung iba galing ng ibang bansa eh. Galing ng Amerika, yung iba ibang lahi yung mga nakikita ko, nakakasalamuha ko eh, nakakasalubong ko eh. Ay, nanamnamin natin hanggang nandito pa tayo, nanamnamin natin yung dagat nila dito. Napakaganda. At ang sarap ng simoy ng hangin, fresh na fresh, napakasarap singutin. Ang bango rito, pati yung simoy ng hangin, simoy ng dagat, mararamdaman mo yung napakasariwa. Napakasarap dito. Iikutin natin to hanggang dun sa may gitna ng dagat. Napakaganda dito. Mamaya pagkatapos natin mag-video dito, maliligo tayo dito, magtatampis ako dito. Susulitin ko yung pagpunta ko dito. Wow, ang ganda oh. Nasa, wow. Medyo nasa uh, gitna na tayo ng area itong dagat na to eh. Nasa gitna na tayo eh. Medyo sa ibabaw lang tayo parte ng doon sa may likod, medyo malalim na yan doon eh. Delikado yan doon eh. Lakas yung alon. Lakas ng hampas ng tubig doon sa ano. Wow, napakasarap dito. Mamaya pagkatapos kong mag-video talaga dito, maliligo talaga, maliligo ako dito. Susulitin ko talaga yung pagpunta ko rito. Napakaganda. May naspatan ako dun, oh. Nagpi-picture-picturean. Nagbibideo, ano doon, nagbibideo-video sila doon. Mga iba, mga vlogger na yung mga ibang ano doon eh, pupunta ron eh. Lahat ng nakakasalamuha ko doon sa may banda doon sa may gitna, lahat ng nakakasalubong ko, puro mga vlogger eh. Lahat may mga bit-bit na kanya-kanyang camera eh. Sabi nila, napaka, lahat na nakakausap ko doon, sabi nila, napakaganda daw dito. Kaya next time daw, next year daw, babalik sila dito para magbakasyon daw ulit. Ang ganda rito. Medyo nasa gitna tayo parte ng ano, medyo malayo yung ano natin eh, sa dalampasigan eh. Wow, may naspatan tayo dito, nagpicture-picture. Ibang lahi naman to yung mga sa parte doon sa may gitna, sa gitna tayo eh. Napakaganda. Wow. Doon mamaya lilipat tayo doon sa may banda na doon sa may papunta doon sa may ano, napakaganda ron. Iikutin natin to dito hanggang nandito tayo. Napakaganda. Susulitin ko talaga dito. Napakaganda rito. Walang masabi rito sa ganda ng lugar na to. Wow. Ang dami nating nakasalamuha kanina. May nakasalubong ako doon galing ibang bansa eh. Galing Japan pa yung iba. Wow, ganda. Thank you, thank you guys. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.